Yung mga paps, dahil nga sobrang sipag naming mga courier services, <laughs> ngayon lang namin gaganapin yung aming parang year-end party. Kasi nung kasagsagan, nung kayo nag-enjoy kayo, kami, nagde-deliver kami. <laughs> Kahit nung Christmas, yan, meron kaming pasok. So, walang oras para doon. Eh, hindi naman parang 25, nung 25 ba? Wala kaming pasok nung 25.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Nung 24 yan, pero syempre yung 25, family day, di ba? Kaya maintindihan pa rin na hindi natuloy yun. Kahit syempre wala kaming Christmas dahil INC ako, ginagalang natin syempre yung mga may ganong event na Christmas party o kaya Christmas. Kaya year-end party yung ano, yung sa atin naman. Kaso hindi rin natuloy kasi nga sobrang busy. So ngayong January na natuloy. <laughs> Pero at least mayroon pa rin, hindi yung wala talaga. <laughs> Ito nga, papunta tayo sa Bonsai no Sato. Taga Cauayan City ako pero first time ko pupuntahan to, kaya tignan nyo, naka-maps pa ako.
Tanga talaga.
<laughs> Pansin nyo ba mga paps, naka-maps ako. Sige maps, galingan mo ha. Wag mong lolokohin maps ha. Laing ang maps. Paltugik ulom. <laughs> Medyo malapit na tayo. Slow down. May sinasabi, may sinasabi. May sinasabi. Ito. Saan papunta kaya ito? Comment naman mga paps, saan papunta yan? Parang palabas ba ng Luna yun? Yun ba yung daan na yun? Yung papunta sa favorite place nyo? <laughs> Alam nyo kung saan yung favorite place nyo mga paps? Siyempre alam nyo yan. Favorite nyo yan eh. <laughs> Siyempre doon sa ano yun, Happy Box.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Liligo daw tayo sabi ni Maps. Yeah. Sundin natin sa Maps. Di natin alam yung lugar dito eh. Ito maganda sa may ilaw na malakas mga paps. Hindi ka medyo matatakot sa mga lubak-lubak. <laughs> Lubak-lubak ako. Yung lubak na pala ako. <laughs>
Tanga talaga.
Oh, oh. Hirap naman ang daan dito. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Uy, dito na. Ayun! Ayun pala. Ay, yung taas. Ayun. Bonsai no Sato. Galing, nakapunta tayo. Ay, hanggang dito lang yung Bonsai no Sato mo. Di mo na pinasok sa loob talaga, Maps ha. Ikaw ha. Paano pag ano, nalito pa? <laughs> Charies.
Tanga talaga.
Oo. Sobrang ganda ba?
O di ba mga paps, napakaganda talaga ng Bonsai no Sato. Napakaganda yung pagpicturean mga paps, pang post sa IG, sa Facebook, at sa ibang social meds pa. Kaya naman talagang sulit na sulit dito mga paps. Yan nga yung ibang pagkain nila mga paps. Tapos yan, napakarami din namin kasama dito. Buffet type nga pala dito mga paps. Yung 350 pesos mo, talaga namang sulit na sulit. One to sawa ka ba naman kumain eh. At yung pagkain nga dito mga paps ay 6 to 9 kung di ako nagkakamali. At sa isang buong linggo, meron silang schedule lang, hindi araw-araw ito mga paps. Kaya naman i-check nyo na lang itong Bonsai no Sato na page nila. Kailangan nga nang hindi mahiyain dito mga paps kasi kung magiging mahiyain ka, wala kang makakain. Sabi nga ng mga Ilocano, awan bain-bain, no tao kit mabisin. Pag mahiyain ka nga mga paps, hindi mo matitikman tong barbecue nila. Di ba nakakawaw talaga? One to sawa yan hanggat magsawa yung bunganga mo. Ikaw nga talaga mananawa sa barbecue dito mga paps kasi kahit ilang beses kang bumalik, hindi ka nila pipigilan. Unli nga, di ba? Ayun no, napasmile pa nga si Ate Liz. Paano di mapapasmile yan? Eh ito yung inaantay niya. Kahit sino naman mga paps, gustong gusto tong pagkain na to, di ba? Pork inihaw ba naman? Sulit na sulit to mga paps.
Wow naman!
At sa inihaw nga pala mga paps, kasama din yung mga ihito, tilapia, saka inihaw na pusit. Ikaw nang bahalang mamili kung anong gusto mong kainin dyan. Yan nga pala yung mga kasama ko mga paps, parang mahihinhin, di ba? Pero parang kargador pag kumain yung mga yan.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Paano ka ba naman kasi hindi gaganahan mga paps kung ito yung mga nakahain sa harap mo? Lumapang na nga rin ako mga paps. Tapos yan, mahiyain pa nga isang kasama ko, hindi makakain, may video daw. Huwag kang mahiya paps, ipakita mo kung sino ka. Tulad nila, o di ba? Grabe sila kumain, nakakatawa, ang lalakas pa nilang kumain. Ito nga yung magandang isama sa piyesta mga paps. Ayun no, hinay-hinay lang po, marami pa doon. Pagkatapos ko nga kumain ng rice mga paps, meron nga silang bilo-bilo o mas kilala sa tawag na tambo-tambong. Hindi nga tayo papapigil kumain mga paps, kayang-kaya natin to. Sulitin natin yung 350 binayad natin. Charis! O kayo, ano naman tinatawa-tawa nyo at nginingisi nyo dyan? Kumain lang kayo, marami pa doon. Nagpakit pa nga isang kasama namin.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Pagkatapos nga namin kumain lahat mga paps, ang dami pa rin natira, diba? Sulit na sulit talaga. Pwede kang magpahinga tapos kumain ka ulit.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dapat ganun gawin niyo sa relasyon. Pwedeng magpahinga kapag napagod, pero bawal bumitaw. O yan, tinatamaan na naman kayo. Yun nga pala yung dessert nila mga paps. Naubos pa nga yung pansit. Hindi halatang mahilig talaga ang mga Ilocano sa pansit. Saka yung mga inihaw nila mga paps, napakarami pa rin. Parang hindi talaga nababawasan. Kaya naman kumain ulit ako. Inihaw nga mga paps, saka toge naman yung binanatan ko. Talagang para sa akin yan yung magpartner eh. Akala nyo tapos na ako mga paps, no? Hindi, susulitin talaga natin yung 350 natin dito. At bago nga matapos tong video na to mga paps, ayan, meron nga silang space na ganyan dito. Kung kasama nyo naman yung mga anak nyo, meron naman silang playground dito. Yan oh, swak na swak nga sa pangpamilya to mga paps. Meron pa nga Japanese village dito mga paps, kaso hindi ko na napuntahan kasi gabi na. At yun oh, tuwang-tuwa nga yung bata dito mga paps sa mga talon-talon na yan. Trampoline na ata yan, di ko sure ah. Kaya ano pang inaantay nyo mga paps? Dalhin nyo na yung buong pamilya nyo dito. Pwede nga rin pala kayong pumasok dito. 50 pesos lang ata entrance dito mga paps. Yung kinuha kasi namin, entrance with Unli Buffet. Kaya naman hanggang dito na lang tong video na to mga paps. Salamat lagi sa pagsama. Huwag nyo kakalimutang mag-comment, like, and share ang video na to mga paps. At huwag na huwag nyo kakalimutang mag-follow sa ating page. Bye-bye!